Habang kami ay nagkukwentuhan, this is the second time we met together. Kasi dumalo ako noong summer pa disco. Secret nga lang. Pero secret yun. Binabandila ko na sa ngayon. Taga-Golan, huwag niyong ibanggitin na tumakas ako noon. Para lang makadalo sa affair ng Guardians. Sobrang mahal ko kasi ang Guardians. Thank you. So, being a leader, you must be competent enough. Nandyan sa inyo yung credibility. At yung credibility na yan, nakikita ko rin sa inyong mga leader. Because they are doing their best para ma-maintain yung camaraderie from among others. Not only inside the organization, but from among other organizations who are scattered here in Israel. Napakarami niyan. Pero maganda yung inyong mga samahan. Another is no. Ito na yung sinasabi kong no. No, a leader must know himself first. Ito yung tinatawag na dapat ang namumuno, alam niya ang kanyang limitations, alam niya rin kung sino siya. Hindi lamang ang kanyang sarili ang dapat niyang kilalanin. Kilalanin niya rin ang kanyang mga kasamahan. Not only in their names, mga kapatid. Maraming aspeto kung paano kikilalanin ang inyong mga kasama. Dahil marami tayong aspeto na bibigyan din ng importansya. Because we are not living in the same races. You know that. Magkakaiba tayo ng custom. Na alam niyo naman sa Pilipinas, we have 115, if I'm not mistaken, 115 dialects, language in the Philippines. Alam niyo ba yan? So napakahirap sa isang leader ang mag-adjust. No? Napakahirap ang isang leader kung paano mag-adjust sa ating mga kasama. So dapat ang isang namumuno, kilalanin niya ang kanyang mga kasama. Kilalanin niya rin ang kanyang sarili. Lalong-lalo pa. Hindi sapat na kilala mo ang iyong mga kasama sa kani-kanilang pangalan lamang. Tandaan po natin yan. Napakalaking bagay na kilalanin mo muna ang iyong sarili bago kilalanin din ang iyong kasama, hindi lamang sa pamamagitan ng kanilang pangalan lamang.
Ito naman yung tinatawag na do. Ito na yung implementations ng be, know, do. Ha? A leadership, dapat after knowing each other, dito na mag-uumpisa yung motivations. How to mold these people of becoming aware of all of those consequences. Nandyan na yung tinatawag na development. Kung mayroong kakulangan sa bawat membro, sa kanyang mga kasamahan, o kahit sino pa sa ating mga kapatiran. Kaya nga ito yung tinatawag nating motivation.
Tala na kaya ba kini madam kasi na makawan na pa.
Siya ang dapat mag-motivate sa mga medyo lumalamig na o kaya mayroong napakalaking hindi mo